So nasa biyahe tayo ngayon, medyo busy lately, kaya siguro much better kung habang tayo po ay bumabiyahe, ay mag-vlog po tayo ng maikli, di ba po? Para naman po makatulong tayo dyan sa karamihan. So sa maikling biyahe na to ay pag-uusapan natin kung ano pa yung mga ways, let's say, para bumalik ang ex mo sa'yo. Kasi to be honest, lagi natin kinukwento yung, lagi natin ina-associate yung mga technique at itinuturo natin doon sa tinatawag na fear of losing you. Kasi alam natin napaka-powerful tool nun mga utol para bumalik ang ex mo sa'yo. Aside from doon sa sinasabing kailangan mahal ka pa niya, kailangan ma-miss ka niya, or kailangan magkaroon nga siya ng mga ganun. One of my favorite is yung fear of losing you na associated nga po doon sa separation anxiety. Pero before, if you can go back po sa ating mga vlogs, ay parati kong sinasabi na there are two absolute reason or particular na dahilan para talaga bumalik ang ex mo sa'yo. And isa nga po doon is yung fear of losing you. At ang isa dyan mga utol ay binabanggit ko parati sa mga coaching is inspiration. Kasi in my opinion mga utol, kung walang inspiration, hindi rin babalik ang ex mo sa iyo eh. Now when you talk about inspiration, syempre dapat associated to doon sa tinatawag na motivation. Ngayon mga utol, ito ay pwede natin gamitin. Kung let's say, for example, hindi mo makuha sa fear of losing you. Inject ka ng inject ng fear of losing you, pero hindi pa rin bumabalik ang ex mo sa'yo. Sa palagay mo mga utol ay parang walang pag-asa. Well, yes. Well, i-assess natin mabuti. Dahil kadalasan naman mga utol, well, i-assess natin mabuti dahil kadalasan naman talagang makikita mo parang wala ng pag-asa, negative yung mga nagiging reactions o nakikita mo dahil nga po doon sa tinatawag natin na method acting na most likely pinapakita ng ex mo sa'yo. Pero kung halimbawang talagang willing ka pa rin siyang ibalik at may kakayahan ka mga utol na para talaga gawin yung no contact mga utol, bakit ngayon, bakit hindi natin siya continually inspire? Ngayon pagka sinabi natin inspiration, kailangan dito mga utol, associated nga po doon sa development. Kailangan nakikita niya na nag-e-enhance ka. Kailangan nakikita niya na nagbabago ka. Dahil hindi naman siya mai-inspired mga kapatid kung ang pakiramdam niya ay ganun pa rin, wala pa rin nangyari sa'yo at ikaw pa rin po yung dati. Right? Kaya nga po sinasabi ko, kung halimbawang gusto mo talaga siyang ibalik, well, tignan mo mabuti kung nakakatanggap siya ng emotional support or nararamdaman pa rin niya yung assurance towards you. Pagka ito mga utol ay nabura mo na o natanggal mo na, I think kailangan maging busy or ang dapat mong maging objective or assignment ay inspired mo naman yung ex mo sa'yo. Kasi tulad ng binanggit ko, pag may assurance ang iyong partner at ang pakiramdam niya ay hindi ka nagbabago mga utol, hindi niya mararamdaman yung development. Hindi niya mafe-feel na ikaw nga po ay nag-i-enhance o nade-develop. Kasi ang magiging pakiramdam lang po niya, kampante, naghihintay ka dyan, walang pag-asa, at talagang mahal na mahal siya.
Sa akin mga utol, ito muna dapat nating unahin. And then, pag-usapan natin yung inspiration. Madaling mangyayari ito mga utol dahil most likely, halos lahat naman po ng mga ex ay masasabi kong nakamonitor pa naman yan. May mga attachment pa na nararamdaman at alam naman po natin na most of them mga utol ay talagang babantayan ka pa, titingnan pa mabuti, sinasatellite ka pa. Ngayon, pag ito po ay alam naman po natin nangyayari, tulad nga po ng binanggit ko, dito mo dapat ipakita sa kanya na nagbabago ka. Dito mo dapat iparamdam sa kanya na nagkakaroon ka ng development in order to inspire the person. Ngayon, ang pwede mong gawin unang-una yung lagi kong nire-recommend. Di ba po nung kayo po ay, let's say, mag-on, magjowa pa, no, magkarelasyon. Alam naman po natin mga utol, for sure, nagkaroon kayo ng mga tinatawag na plano, di ba? So pagka may plano kayo mga utol, meaning pagka kayo po ay nagkahiwalay na, hindi na matutupad yon. So isa sa mga mabilis na paraan para makita niya kagad yung pagbabago, success, or inspiration na yon, or let's say nga po, eh, makuha mo yung attention niya, tuparin mo mga utol yung mga plano na yon. Let's say for example, pinlano niyong pumunta ng Thailand. O, di ba po? So gawin mo yon with some friends. Huwag naman yung masyadong alone lang, kasi pag mag-isa ka, parang medyo parang malungkot yun, di ba po, negative yun. Pero kung wala naman, okay lang. Katulad ng isang client ko, dati plano nilang bumili ng condo, di ba po? So pagkatapos po ng breakup, no, medyo nakarecover na siya, bumili siya ng condo, di ba? Pinakita niya doon sa ex niya na talagang tinupad pa rin po niya yung plano. To be honest, nagkabalikan yun. Di ba po nagkaayos yun? Kaya nga po para sa akin mga utol, kailangan mo siyang inspired. So another way para ma-inspire mo siya, of course, ay kailangan maramdaman po niya na na-outgrow mo siya. Huwag yung tipong parang pinepeke natin. Mas maganda ito psychologically kung halimbawa mararamdaman niya na talagang nandun ka na, yung hindi ka na apektado ng breakup, na talagang nakarecover ka na, doing your duties and responsibility, dinedevelop mo yung sarili mo, ini-enhance mo yung physical appearance mo mga utol. Yun yung mga paraan mga kapatid. Yun yung mga paraan mga kapatid, nang sa ganun, makita po niya agad-agad yung development at inspiration. Kasi from the word na inspiration, ang ibig sabihin po nito, kailangan i-inspire mo yung ex mo. Kailangan ganahan siya sa'yo mga utol. Kailangan kainggitan ka niya at kailangan maramdaman niya na nilagpasan mo na po yung breakup. Kung halimbawang ipaparamdam mo na ikaw nga po ay parang walang gana, nandyan pa rin, totally damaged at hindi alam ang gagawin mga utol, saan papasok yung inspiration? Kahit bali-balik rin natin mga utol, alam natin na wala siyang mararamdaman na inspiration. Dahil for sure, alam ko ang ex mo will be very sensitive sa mga actions or let's say drama na maipapakita mo sa kanya. So in my opinion mga utol, kung halimbawang hindi mo masyadong ma-inject O sabihin na nga po natin na-inflict mo naman yung fear of losing you pero gusto mong dagdagan para mas lalong bumalik ang ex mo sa'yo, para mas lalong ganahan siya, or makita nga po niya yung ating value mga utol, inspiration, motivation ang ating gamitin. Kasi sa akin, kailangan yan. Isa yan sa mga tool or most powerful tools din para sa akin, para mapabalik ang ex mo sa'yo. Ulitin ko lang ha, fear of losing you, alam ko dinidiscuss ko yan sa mga video ko or even sa mga coaching session ko kung paano gagawin. Number 2 is inspiration. So kung magagawa mo pareho yan mga utol, kung may co-combine mo yan, mas malaki yung chances mga utol na maibalik mo ang ex mo. So hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan kahit maikli lang po yung biyahe natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Patuloy po nating suportahan at bantayan po natin ang ating pamilya. Thank you po mga utol. Maraming maraming salamat po. Baka mabangga ako. PapongTV.